Ghê bắn hết Ghê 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 Oke. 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 Oma. Oke. Hey, guys. Sini, Pak. Sini, tuh. Hop. Mana? Untuk komaiku jangan pas. Tanggal <laughs> na natin siya. Tapos. Tapos. Gusto. Linis na, linis. Pagkis na ano. linis mo. Pagkis. Okay. So, yan lang siya. Oh. Palitan natin tong bagong kingpin to. <laughs> bagong kingpin ito mga idol. Bago ha, ah, bago. Bago. Malat. Huh? នេះបាទ